So papakawalan natin yan kasi hindi naman tayo kumakain yan. So ito lang yung huli kong isda. Ayan, 6 in the morning. Magpapandaw na naman tayo ng baklad. So may nakita na akong pusit. Tingnan natin kung ano, may kasama pa yon. Isang malaking biwa na aabutin siguro ng ano, 1.5 o 2 kilos. Yan, isang piraso. Ito. Ang laki. Isang piraso. Tapos may maliliit din na isdang kasama. Oh, may isang pusit din na malaki. So yan lang yung huli ko dito sa isang baklad.
Abot na ako ng high tide dito sa isa. Papandawin pa natin yan. Baka may isda pa dyan. High tide na oh, malalim na yung tubig.
Oh, may malaking butite. Ayun oh. Malaking butite. Oh, may batog. Ayan oh. Tapos may pawikan na naman nakapasok. Papakawalan din natin yan. Parang may patay na naman na isda ah. Tingnan natin kung ano pang laman nito. May patay na naman na isda. So ayan oh, lubog na yung lambat dito sa may bandang buntot. Lubog na. High tide na. So tapos na kung ano, manguha ng isda dyan. So ito na yung isda na nakuha ko. Ayan oh. Ano bang tawag dito? Oh. Nakakain ba to? May nakita ko nito, sabi daw nakakalason to sa Jessica Soho. Tapos may nakita naman akong taga Masbate, yung mix vlogger na si Gallego. Gallego ba yon? Mix vlogger. Kumakain sila nito. Parang alimango ang style ng kain nila nito. Ano lang, niluluto nila. Ano. So papakawalan ko to kasi ano, mahirap na, hindi naman nakakain to. Hindi ko pa yung isa. Ito pa yung isa, oh, dalawa. Dalawa na huli ko. So papakawalan natin yan kasi hindi naman tayo kumakain yan. So ito lang yung huli kong isda. Kaunti lang. Oh, may pusit. May mga pusit. Kaunti lang na isda. Ito yung patay na ano, patay na isda. Lapis pala yun. So kagabi pa ata yung pumasok. Mahina yung pasok ng isda gawa ng ano, binulabog ng isang pawikan. Ito oh. So papakawalan natin to. Pumasok to sa lambat, malikot to. Kaya lahat ng isda na mayroon dyan eh, obligado silang lumabas gawa ng ano, naiistorbo nito. Ayan oh, maliit lang. Pakawalan din natin to. Ayan na. Ayan na. So yan lang yung huli ko ngayon. Thank you Lord sa biyaya.